Madali pong maalis yan kung kumikilala ka sa Diyos. Alam nyo, alam ko kasi nagkakasala rin ako. Kung alam ko nagkakasala ako, kailangan kong mapatawad ako ng Diyos. Baka dumating yung isang araw na magalit ang Diyos sa akin, wala na akong pupuntahan. Kaya kung alam kong gano'n na nagkakasala ako at nangangailangan ako ng pagpapatawad ng Diyos, laging nasa isip ko, para mapatawad ako ng Diyos, dapat magpatawad din ako. Kaya ako po, nagpapatawad ako kahit na ano pang kasama-sama ang ginawa sa akin ng kapwa ko tao. Meron po ako nakalaang pagpapatawad kung ang kanyang ginawa ay pinatatawad pa rin ng Diyos. Pinatatawad ko po. Wala po akong natatandaang isang taong gumawa sa akin ng masama na hindi ko pinatawad kung yun ay dapat pang patawarin ayon sa Diyos. Dahil gusto kong patawarin din ako ng Diyos. Kasi po, ang sabi ng Diyos, kung ipapatawad daw natin ang kasalanan ng ating kapwa, papatawarin niya rin tayo. Kung hindi naman natin ipapatawad, hindi niya rin tayo papatawarin. Eh, ayoko naman pong hindi ako patawarin ng Diyos. Kaya ako nagpapatawad. At kung kinikilala mo po yung salita na yan, walang pait, panibugho, at walang anumang bagay na masama na makikimkim ka sa iyong puso. Pagkilala po sa Diyos ang pagpapatawad at pag-aalis ng anumang pait sa puso o anumang kasalanang nakatanim sa puso ng isang tao. Ang tanging paraan po dyan, kumilala tayo sa Diyos. Na tayo, para tayo mapatawad, kailangan din tayong magpatawad. Gaya ng sinasabi ng kasulatan. Yun po ang paraan. Isa lang po simpleng bagay, kumilala tayo sa Diyos. Na siya'y makapangyarihan, kung siya, hindi siya nagkakasala, nagpapatawad siya. Tayo pa, nagkakasala rin tayo, dapat magpatawad tayo.